Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman notification bell pang updated kayo sa mga video kong i-upload. Uh, pakain muna tayo mga kaduckers. Malaking tipid talaga ang nagawa ng maisan na ito. Malaking tulong niya sa ating alagang itik at mismo sa akin. Ah, nakapagtipid tayo ng pakain dahil tayo po ay nagbabantay lang at sila na po yung naghahanap ng kanilang makain, yung mga butil ng mais na nahuhulog. So malaki talaga ang tipid kapag ang alaga natin na itik ay sanay sa mga kahit anong pagkain na alternative. So kapag tayo bibili ng alaga nating itik, sa siho pa lamang ay isanay na natin sila sa palay. Pagdating ng isang buwan, pagdating nila ng mga three months, four months, uh, pwede na natin haluan ng mais. So ganyan lang mga kaduckers. Wala tayong gastos dito. Ang atin lang ay nagbabantay lang po tayo. So yan ang duck girl ko. Yan. So medyo i-enjoy lang natin yung pagbabantay natin ng ating mga alagang itik. Napakagandang tingnan mga kaduckers. Papunta na sila doon sa kanilang paliguan. Yan. Ah, busog na yan sila. So mamaya naman, ulit-ulit lang yan, makapahinga. So shout out sa mga lahat na subscribers ko. Ah, thank you very much. At sa mga bagong viewers, shout out sa inyong lahat dyan. Sa pag patuloy niyong pagtulong sa aking uh, channel. Uh, paki-like naman and share sa iba para mati matingnan nila kung paano kaganda ang uh, business na itik. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. Paki-like naman, share.
Thank you very much. Bye-bye. See you next vlog.